Hi guys, good morning! Ayan, welcome to my for today's mini vlog. Ayan po, dito na naman po tayo sa ating routine araw-araw tuwing umaga. Ayan po, nag-prepare po ako sa uh, pagkain para sa aking mga anak. Ayan, so, ayan. Ininit ko yung aking mga natitirang ano, ulam kagabi. <laughs> Mga, yung natira kong gulay kagabi, ininit ko. Tapos nagluto po ako ng hotdog, pangbaon ng aking mga anak, at saka tuyo, yun, favorite natin tuwing umaga. <laughs> At saka itlog. Ayan. So, sabi ko, hotdog lang muna kasi walang iba talagang maluluto. At yun lang ang mas madaling lutuin tuwing umaga. <laughs> So, ito yung ating ganap tuwing umaga. Kahit masarap pa sanang matulog, pero kailangan mong gumising or tumayo ng maaga para mag-prepare ng baon ng mga anak mo. Ayan, mga anak natin. So, ayan yung ating baon. Pagkatapos niyan ay nag-ano ako ng kanin. Sinangag ko yung kanin kasi uh, masarap i-partner sa gulay na um, ginataan. Ayan. Tapos may tuyo din. Ayan. So, yan lang po ang aming ulam ngayon mga kalod. Simple lang po. Kasi wala po talagang ibang maluluto. Kaya, <laughs> ito lang. So, ang lakas nga ng apoy ko mga kalods kasi ano, <laughs> nagmamadali na. <laughs> Tayong mga nanay nagmamadali. Pero yung ating mga anak talagang inaapura pa na, la, bilisan nyo na kasi malilate na kayo. Ayan. So, parang ano lang sila, relax lang. Tayo nagmamadali na. <laughs> So, ayan. So, pagkatapos nito, so, aayusan ko naman yung aking anak ngayon. Pagkatapos ko magluto, pagkatapos mag, mag-prepare ng kanilang baon. So, pag nakaalis na naman yung ating mga anak, doon naman po tayo sa ating ibang obligasyon, maglalaba.
Dito na po ako sa aking labahan mga lods. Ayan. So, mga ilang ano ko na ito, salang. So, pantalon na po yung aking na-videohan. So, ayan, medyo marami-rami yung aking labahan ngayon mga kalods. Pero, sige lang kasi hindi naman po ako araw-araw naglalaba. Ayan, may mga kumot. Ayan, dito ko lang muna sinampay mga lods dahil yung panahon sa amin dito ay iinit, tapos makulimlim na naman. Para sigurado, dito ko na sinampay sa loob ng aming ano, Ah, bali tiris, no? Tiris na walang ano, walang ayos. <laughs> So, ayan yung aking tanghalian mga lods. Ayan na po yung aming tanghalian, saging saba at yung mga tira-tira po namin kaninang umaga. Hindi na po nakapag nakapagluto dahil busy po maglaba. Ayan, so ngayon nga ay masama yung aking pakiramdam dahil <laughs> napagod sa paglalaba. Ah, lalo pat pagkatapos naglaba ay naligo rin, kaya yun sumama yung pakiramdam ko. So ayan, kain po tayo mga kalods. Yung partner pala ng aking saging ay ano, kinilaw na isda natira namin at tuyo, gulay, ayan. <laughs> So masarap naman, favorite ko yan i-partner sa saging. Ayan, kain po tayo. So salamat sa inyong panonood, sa inyong suporta. Thank you for watching.